Linggo pala ngayon, may ang daming nagpapagupit.
Ang hirap kaya ng gano'n. Mahal na kaya diyan, one hundred na.
one hundred? Aircon kasi, aircon.
one hundred na. Uy, hindi na aircon yan nung nag-ano ko diyan. Yan, yung pagupitan. Aircon na ba ulit? Samantalang kailan ako nagpagupit, hindi.
Ay, hindi na pala aircon yan.
Hindi, oo. Hindi naman aircon yun eh. Na ano ko na yun. <clears throat> Hindi, nag-ano, nakapagpagupit na kami diyan kailan lang eh, hindi na aircon eh.
Wala na talagang mura ngayon.
Ngayon nagpa-aircon na naman sila. Ito twenty-five, ah, hindi ba masarap?
New arrival. Okay, okay. <laughs> Ayun o, new arrival. Yung mga bedsheet, mga blanket.
Wow, ah. <laughs> Nag-ano ka na.